Oo nga, baliktad nga pala yung ano ng M ng McDo, no? Kasi pag ganyan yan eh, baliktad nga ang paglagay nila. Tapos, naging ganun. Ayan, kaya baliktad talaga pala siya. Ngayon ko lang din napansin. Diba? Pansinin niyo yan, guys. Kaya dapat hindi siya McDonald's. W Donald's. Eh, kahit wala yung sulat niya, dami nakalagay siya. Oh. W C Donald's siya. <laughs> Hindi nga siya McDonald's pala. W C Donald's. Kita nyo guys, W C Donald's pala to eh. Baka nagkamali yung gumawa nito o, o sadyang ganyan ba? W C McDonald's eh. Yan guys. Ano siya no? Baliktad siya talaga. W C McDonald's. Kaya hindi siya McDonald's. Ayun, may bago na siyang pangalan. W C McDonald's. <laughs>